Afternoon mga kalapatids, ayan na po. Tapos na po yung isang part ng costume ni Kuya EJ. Yan po yung sa bewang niya, yung parang magiging short or palda niya. Ayan. Ayan mga idol. Yan po yung sa harap at sa puwetan niya. Ayan po. Ayan. Yan naman po yung sa gilid. Ayan. Mga idol. Yung pinakapanghigpit po natin, ayan po yung asintas ng sapatos. Ito. Ayan. Asintas po ng sapatos yan mga idol. Baka po mamaya yung dress na lang niya, yung damit niya na lang ang gagawin natin. Kasi po ay sa katapusan po yung ano niya, yung competition niya sa school. Ayan po. Ayan po. Dahil po ngayon nagbababagyo, maulan, ay ano, hindi tayo ganong nakakapagtinda. Hindi tayo nakakapagtinda. Ayan po. Mabuti na lang po at ano, Para medyo napabilis po. Ayan po. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless mga kalapatids.